O Diyos, mga pangako mo'y tinutupad mong lahat. Ang dahilan nito, Yahweh, pag-ibig mo'y di kukupas. At ang mga sinimulang gawain mo'y magaganap. Grabe, di ba? Sabi dito, lahat. Hindi ilan. Hindi baka, kundi magaganap. God is faithful. Even when we fail, He remains true to His word. Maybe right now you're praying for healing, restoration, or breakthrough sa buhay mo, and it feels like God is silent. Tandaan mo, kapatid, God's silence doesn't mean His absence. Kung may sinimulan siya sa buhay mo, He will finish it. Sabi nga sa Philippians chapter one verse six, He who began a good work in you will carry it on to completion. Kaya kung pagod ka na, may parang walang sagot si Lord sa buhay mo, sa mga, sa mga dasal mo, huminga ka lang at magtiwala dahil ang pag-ibig niya, sabi nga sa talata, hindi kukupas. Hindi siya napapagod magmahal. At lalong hindi niya tayo susukuan kailanman. So kung may pinangahawakan kang pangako ni Lord ngayon, huwag mong bitawan. Ang mga pangako ng Diyos ay hindi napapako. Tandaan mo, ang mga sinimulan niya sa buhay mo, tiyak na kanyang tatapusin. Amen.